You'll always be with me, and you'll always be my brother.
Boss Dogs, mamiss kita. I love you. Mm, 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 mm. Yo, what's up guys? Your boy nga pala, King F D. Nga pala nagbabalik dito sa ating vlog mga tol. So yan, for today's vlog, ah, uh, sasagutin na natin yung mga nagtatanong sa akin parate na nasan na daw ako, nasan ka na Kuya King F B, anong ginagawa mo sa buhay mo, wala ka na ba sa Aether, saan ka napapadpad. So basically, eto muna yung unang part kasi yung part na papanood ko sa inyo, yun yung part na nagpaalam ako sa ano, umalis ako, nagbabanding kami nila Ate Chicks, et cetera, et cetera. But explain ko muna sa inyo, tapos sasagutin ko lahat ng katanungan nyo. Bago kayo mag-comment sa video na ano men Kuya King, ginamit mo lang si Dogie, umalis ka lang, ano yun, nung nag one hundred K ka lang, <coughs> umalis ka lang sa Aether, wala bang utang na loob, et cetera. Basically guys, ah, kwento ko na sa inyo. So mo na din sabihin sa inyo na basically di naman ako umalis sa Aether kasi kapag kailangan ni Dogie ng cameraman, kailangan ni Kuya Dogs ng cameraman sa Maynila, andun ako, cameraman ako sa Maynila. Tapos kapag may papa-edit siya, i-Google Drive niya. Ayun ko ah, para sa mga hindi nakakaalam ng Google Drive, i-search nyo na lang Google Drive kung ano yon. Ano po ba yung Google Drive? Ida-drop mo dun yung file tapos i-edit mo kung nasaan ka man. So mag-edit ako sa Quezon City tapos papadala lang ni Dogs na galing sa Pampanga. So basically ganun yung magiging setup namin for the meantime. Pero ayun nga, kung kilala nyo si Charles, siya, siya na yung papalit sa akin. Yung kasama ko na payat, editor din na Ate Chicks. Basically siya na yung papalit sa akin. Tapos magiging dalawa kaming editor ni Dogs. Pero siya na talaga yung parang main editor. Ako yung sub-editor. Parang yung nangyari lang dati nung karating ko lang ng Aether. Ako na yung main editor, si Weg yung nagsasub sa akin. Kaya nangyari, tapos siyempre dumating si Zombie. Ako na yung main pa rin, tapos Zombie na yung backup ko. Ganun yung setup namin ngayon. Kumbaga, hindi na ako yung main editor, si, paano na ito, si Charles na. Tapos ako na lang yung sub-editor na, kunwari, in crucial, kailangan ni Dogs Doll pa-edit na ito. Wala kasi dito si Charles, sakit si Charles, ganito, ganyan. Ma-edit ko yun sa bahay namin. Magagawa rin yung thumbnail. So, bago kayo magsabi na umalis na ba ako sa Aether, umalis na ba ako sa Aether kasi sumikat na ako, umalis na ako sa Aether, ganito, ganyan, et cetera, et cetera. Yun nga guys, nasagot ko na yung tanong niya na di ako umalis ng Aether basically. Babalik ako sa Aether after six to eight months kasi meron nang, nang, meron nangyaring uh, family issue sa, sa akin. And syempre, pag usapang pamilya, kailangan talaga natin asikasuhin yun. Kailangan kong umuwi. Tapos kailangan kong tumira sa Maynila for six to eight months basically, ng Monday, Wednesday, Friday. Naisip ko dati, mag-uuwian ba ako simula Maynila hanggang Aether? Manila to Pampanga, araw-araw. Tinimbang ko, di talaga kaya. Real talk, di talaga kaya. And yun, open ko din kay Dog, sabi niya sa akin, mawawasak daw talaga ako kasi uwian ako araw-araw simula Maynila hanggang Pampanga. Hindi talaga kaya. So, kapag day off ko, which is day off ko sa ano, family, kasi family business nga, diba? Family matters, family business. Pero di ko pwede sabihin kung anong business yun kasi sobrang confidential na yun. Okay na yung kilala nyo na lang ako ng King F B, pero yung family matters ko, tago na lang natin yun. Ang day off ko is basically Friday, Saturday, Sunday do sa work ko. So, pupunta pa rin naman ako ng Aether kada Sabado, Linggo. Kaya nga, kaya nga, Hindi nga ako umalis ng Aether. It's, it's, uh, it's just that hindi na ako yung main editor ni Dogie. Sabi, parang uh, support na lang ako. Sabihin na natin usapang M L, support, may support, di ba? May tank na malupit, tapos may support tank. Ako na yung support tank ngayon. Hindi naman ako alis talaga kasi mahal na mahal ko Aether. Sabi ko kasi yung naging pamilya ko na sila. Siyempre, malungkot. Pag baka may magtanong, Kuya King, malungkot ka ba? Oo, malungkot talaga. Real talk na malungkot. Pero wala naman ako magagawa kasi family matter. And then explain ko rin kay Kuya Dogs. Sabi ko sa kanya, ganito yung setup, ganyan yung nangyari. Naintindihan niya talaga ng sobra-sobra. Yun lang guys. So, nung December, marami naghahanap sa akin kasi wala na daw sa description, edited by King F B. Kasi guys, ito yung nangyari kasi noon. Nahihiya na kasi ako na ilagay doon edited by King F B. Kasi gusto kong bigyan ng chance yung ibang taga-Aether. What do I mean by that is, syempre di ba nasanay kayo, merong sa ilalim edited by King F B. Pagtapos ng video ni Dogs, lalabas doon na ako nag-edit. Ang nilalagay ko na doon ngayon, yung YouTube ni Rene J, YouTube nila Dale, YouTube nila Ogni. Kasi alam mo yun guys, nung naka one hundred K ako naisip ko, iba naman eh. Bakit? Alam mo yun, mag-giveaway naman ako sa iba na, what do I mean by that is, sila naman yung i-end screen ko para sila yung ma-discover nyo. Kasi pag ako at ako na lang parate, di, kilala nyo ako, di naman ako madamot na tao. Never ako nagdamot na tao, diba? Sila na yung pinaplug ko. Kaya kung napapansin nyo ba't wala nang edited by King F B dun, eh, hindi ko na nilalagay para nga mabigyan ng exposure yung ibang taga-Aether. Tapos nung kalagitnaan ng December, hindi na ako nag-edit kasi yun nga, inayos ko na yung family matters ko. Tapos syempre Pasko, Paskong Pasko, diba? Hindi si Zombie na yung nag-edit nun. Tapos ngayon, nung si Zombie, kailangan, hindi si papa, papa nga niya, uwi rin siya. Ang mag-edit na nun si Charles. So pag nahirapan si Charles, ibibigay sa akin ni Charles yung video, ako mag-edit. So yun lang guys, sana nasagot ko na lahat ng katanungan nyo. At ulitin ko bago kayo mag-comment dyan na iniwan ko na yung Aether. Uh, napakagago ko naman, iniwan ko na yung Aether porket ganito, porket ganyan. Ulitin ko lang yung sinabi ko kanina, hindi ko iniwan ng Aether. Bibisi-bisita ako dun every weekends. Tapos ako pa rin magkakameraman kay Dogs kapag nasa Maynila siya. Sana nasagot ko at sana hindi kayo galit kung ano-ano man dyan. Kasi gabi, may nag-comment na sa akin, sumikat ka lang boy, umalis ka na dyan, bla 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 bla. Well, di ba pwede magpahinga, di ba? Nagpahinga na kami kasi Pasko, di ba? Bag bagong taon, Pasko, kaya umuwi kami. So, yun lang guys, um, panoorin nyo na yung nangyari kahapon na nag-impake na ako. Teka lang, teka lang, teka lang, huwag mo pala i-stop, no? Bakit naman si Nakil, sabihin natin si Nakil umuwi ng Cebu kasi meron siyang family matters. Si Weg din umuwi rin for the meantime ngayon kasi family matters. Ako rin naman syempre, meron na akong ganun na biglaan. Alam mo yun, sa buhay natin, di naman natin talaga maiiwasan yung mga ganun bagay talaga. Ay, puta, nasusunog yung bus. Luto na yung ulam. Karne Norte. Karne Norte, hindi. Road sweep. Pero yun guys, uh, maraming maraming salamat and please don't forget support O P M. <laughs> Ano, no, no, um, always support Aether kasi <coughs> deserve nila lahat ng support nyo guys. So, yun lang, ipi-play ko na yung, ano yun, ipi-play ko na yung I-play ko na yung nagpaalam ako kahapon, nag-pa-pa and some stuff and some cheese. Huwag kayong mag-alala, uh, mag-upload pa rin naman ako ng content ko sa akin kasi yun nga, sabi nga ni Dog sa akin, wag na wag na wag ako titigil sa YouTube kasi nabuo ko na to. Sabi ko, oh, di ako titigil sa YouTube kasi before pa naman na napunta ako sa Aether, nag-YouTube na ako. Sabi ni Dogs, yung grind na nakuha mo sa Aether, wag mo ititigil sa YouTube mo. Hindi ko naman titigil guys ko. So, magtataka kayo ba't ako nag-upload. Marami akong time after ng work, ng work ko na family business. After nun, edit na ako sa sarili ko. Tulungan pa rin naman ako ni Zombie sa gaming, so
Sa naghahanap sa akin.
Huwag mong subukan.
De, joke lang. Ayusin ko lang. May family matters.
Tang ina mo, Pidea, Pidea, Pidea!
May, may family matters din ako, mga pre.
Pidea!
Huwag mong subukan.
Kaya lang, hirap mag-adjust ng height eh. Sa baba, no?
Ganun tayo.
Hindi guys, dahil sa explain ko nga kanina.
Ganyan ka lang, ganyan ka lang. <laughs> Guys, para magka-level kami. Paano siya mag-adjust? <laughs> Bullshit.
Oh.
Nakakasad kaya alis na si Roy sa amin, guys.
Babalik na ako Saturday, Sunday naman.
Weekender, ganun.
Mm, yes.
Ay, parang ano, board mem roommate.
Yeah. Roommate lang. Kunwari, uwi ako ng school, tapos dito, kunwari. Kunwari, nag-school na lang. Yun na lang isipin nyo, O F W ako. Ano lang, message me. Kunwari.
Pero iwanan mo kami.
Hindi.
Mawawala parang sinakil, nawawala sa dilim. Ano.
Eh, maitim. <laughs> Kung wala mo kami masasabing seryoso ni Ate Chicks. So, mag-thank you. Thank you, Ate Chicks.
Kaya, ah, walang ganun.
Thank you. Hmm. Hmm.
Maiyak ako.
Di pa ako naligo, ah. Ba ako?
Ako rin, ako lang din. Mamimiss namin si Royce.
Hindi, baba.
Ah, si Dogie, pag morning. Saan si Royce? <laughs> Ay, kita mo si Royce?
Yung candidates niyan dalawa. Sino?
Vote for number one!
Vote for number two.
Number two! Vote for one and zero!
Sama ba sa voting?
Ah, hindi.
Ah, hindi ba?
Siya yung panalo eh.
Ah, winner ka na?
Oh.
Wish ko lang, wish ko lang. Wag ayoko, ba't kayo iiyak? Babalik naman ako.
Kasi mamiss namin si, si Royce. And...
Oh.
Nakakaiyak kaya! Mamiss namin.
Babalik naman ako eh. Ayoko yung vlog kasi syempre.
Biglaan kasi, sabi niya, I'm back, bitches. Goodbye, bitches.
I'm out.
<laughs> Duches. Ano na agad eh.
Yeah.
Pero, bumalik ka ah.
Yes, I definitely. Six months lang.
Six months?
Parang lang ako nabuntis. Diba?
Hindi.
Bakit?
Parang nanganak na yun, ano, buntis ng three months.
Hmm, three, three months pregnant.
Huwag mong subukan.
Mama, hindi ka na kasi bumalik eh.
Hindi, balik nga ako. Pag in-upload ko to, probably na nagtatrabaho na ako doon. Magawa lang ako ng mini vlog, semi-vlog. Kaya yun. Paalam mo.
So sad. Nung bata, kinain mo yung kulangot mo.
Ano mo ngayon eh.
Try mo nga. Kainin mo!
<coughs> Huwag ganyan bro. Kadiri bro. Ay lang, alam yung lasang ano. Yung tulok mas ano, ayoko, kadiri, ayoko na. Punta ko lang si Mavs.
Hindi, maano yun eh.
Itlog ni Tibbers, masarap.
Pag kinain mo yun, parang bitter.
Alam mo ba audition ko sa Aether Itlog ni Tibbers?
Gagi pangalawa.
Oo, totoo yun.
Nadali din ako.
Eh, ano ba? Si...
Parehas din tayo.
Ah, si Charles? Oh.
Oo, tatlo tayo.
Yung kita niya, ito kwarto.
Ito ba, ito pa si Muno, oh.
Ngayon nga.
Itlog ni Tibbers.
Eh, alam ka naman, mas masahal kung pinamoy ko yung betlog ni Dogie.
<laughs>
Ah,
To my roommate nung wala pang girlfriend.
Bye-bye na.
May girlfriend na ngayon. I'll miss you. Ano magyakap? Tangin naman. Hindi na kita gugulo. Yakapin mo lang. Naka-short ka naman. Hindi na.
Miss mo lang ako.
Balik naman ako eh.
Mm.
Hmm. Wala bang message sa akin? Kunwari di ako nanonood.
Ah, bye-bye na.
Bye-bye. I'll miss you. Hmm. Bye-bye. Huh? Bye-bye. Yan na. Lock mo na kasi. Yung aso mo. Lock mo na. Lock mo na.
Bukas, di ba?
Oo. Oh, bye. Muna ako sa sa editing sheets ko dati. Gamit ko. Dito pa nga yung gamit ko na natira eh. Ayun o. Gamit ko na natira. Bam. Tapos yung sapatos sa ilalim. Pero iuwi ko na mamaya. Pero yun lang guys. Parang yun na tulad na nasabi ko sa inyo. Parang ang weird lang tsaka lungkot kasi syempre di naman expect na alis ako dito. Tulad nga ng sabi ko, dun sa kanina ko sa intro ko, diba, na dami nga nagtatanong, basta na ba ako, umalis na ba ako, et cetera, et cetera. At nakwento ko na naman na kanina yun sa intro. Well, gagawin ko yung intro kay bukas, which is bukas, yung pinapanood nyo kanina sa intro, tapos yung intro kanina, ginawa ko na nung nakauwi ako ng Manila. First of all, syempre, thank you. Kasi sinuportahan nyo ako all the way up. Pag, pag, ay, ayoko nga gawin kasing madrama na sobra-sobra kasi tulad nga ng sabi sa inyo, babalik ako dito. Temporary lang naman ako na mawawala. Kasi papalit nga sa akin si Charles yung tropa ko. Tropa namin nila dyan dyan, yung payat. Editor din ni Chick, siya muna papalit sa akin for six months. Mabilis lang yun guys kasi nakatira na ako dito sa Aether for ten months. Yun lang guys, um, that is it for today's vlog. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. It's your boy, nga pala ulit King F B, aka your family friendly content creator on the go. Kita nyo, hindi pa ako nakapag-ahit kasi biglaan lang talaga. Stress na stress na ako. Kita nyo, dami kong pimples. Di pa ako nakapaggupit ng kung ano-ano. Kita-kits tayo sa next vlog ko, which is siguro after two days netong upload na to. Tapos babalik naman ako dito sa Aether after Saturday, Sunday. So yun lang guys, peace. Tatandaan nyo lang guys, huwag na huwag nyo kakalimutan suportahan lahat ng tao dito sa Aether parate. And thank you. Thank you guys.